Isang magandang magandang oras pong muli sa inyo, mga kaibigan. Saan man po kayo naroon, ay welcome po dito muli sa ating palatuntunang Kape at Balita dito po sa Radyo Pilipino UK, dito po sa London, United Kingdom. Ako po ang inyong kaibigan si Buddy Bernardino. Nako, eh gusto palang ipadisbar ng isang grupo itong si dating Pangulong Duterte, mga kaibigan. Ang unang-unang reaksyon ko po, ano ho, 78 years old na po ang dating Pangulo. And he was the former president. Kailangan pa ba yung titulong attorney, ATTY, kung sakaling magtagumpay man ang hakbangin na ito ng isang grupo na nais siyang ipadisbar dyan po naman sa Korte Suprema? Yan ho ang unang reaksyon ko, mga kaibigan, ano? Parang ano lang to eh. Parang black propaganda kung i-describe ng ilang mga taong sumusuporta sa dating Pangulo at sa kanilang pamilya. Ano, sinampahan nga kahapon, mga kaibigan, o nung isang araw ng disbarment complaint ng mga pamilya ng umano'y mga extrajudicial killings o EJK victims at mga human rights advocates o advocates sa bansa. Itong si dating Pangulong Duterte doon po naman sa Korte Suprema. Gayunman, tumanggi itong si Karapatan, isang grupo po ito, mga kaibigan, ano? Karapatan Secretary General Cristina Palabay na isapubliko ang nilalaman ng kanilang reklamo dahil po naman sa tinatawag na sub judice rule, mga kaibigan. Eh, kung hindi mo ilatag yung mga nilalaman ng iyong reklamo, eh, anong tawag mo dyan, ano, mga kaibigan? Meron kayong itinatago na ayaw malaman ng tao. Ho? Eh, kung nagrereklamo kayo sa isang tao o isang issue, eh, kailangan ilatag nyo ang inyong mga ebidensya na siya ay namuno o siya yung dahilan ng pagkamatay ng kung sino-sinong tao, mga kaibigan. Siya ba ay naron sa mga lugar nung mangyari ang mga iyon? Parang gano'n eh. Gayunman, iginiit ni Palabay, itong si Palabay pa rin po yung medyo mainit dito sa isyong to, ano, na hindi karapat-dapat na maging abogado itong si Duterte dahil sa umano'y mga paglabag nito sa Code of Professional Responsibility at Accountability, gayon din sa kanyang conduct and becoming of a lawyer.
Ngayon nyo lang nirereklamo ito. <laughs> Kung ang dahilan ng inyong mga reklamo ay yung kanyang style na pagmumura kapag ka gumagawa siya at nagsasagawa siya ng kanyang speech o talumpati sa mga pagtitipon o pagpupulong, eh bakit ngayon nyo lang ito ginawa? Dapat noon pa. Eh, mayor pa siya, ganyan na siya. Ho? Congressman siya, naging ganyan na siya. Hanggang sa naging pangulo siya. Yun ho ang ugali ng dating pangulo. Eh bakit ngayon nyo lang inirereklamo? 78 years old na siya. <laughs> Tapos na ang kanyang termino. Ay nako, ipinaliwanag pa nitong si Palabay, mga kaibigan, na nagpasya silang sampahan ng disbarment ang dating Pangulo matapos na sabihin ng kanyang anak na si Vice President Sara Duterte na nagboluntaryo ang kanyang ama na maging abogado niya sakaling tuluyan ng umusad ang mga impeachment na inihain laban sa kanya sa Kongreso. Ibig sabihin no, gusto nilang pigilan na maging abogado ni VP Sara ang kanyang tatay ni si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ano? So ibig sabihin, natatakot sila. Uy, magaling na abogado ito. Ibig sabihin, kinatatakutan nilang maging abogado si itong si dating Pangulo. So ibig sabihin nun, may kakayahan siya para ipawalang sala ang kanyang anak sa kung ano-ano mang akusasyon na ibinabato sa kanya. Mga kaibigan, ano? Kaugnay nito, umaasa naman itong si Palabay na kaagad daw na mabibigyan ng Supreme Court ang kanilang reklamo dahil ayaw anya nilang marinig ang dating Pangulo na magsalita sa impeachment trial gamit ang kanyang tsapa bilang isang abogado at dating prosecutor. Bakit kaya ganun na lamang ang irita? Masyadong irritable itong mga taong ito sa mga Duterte, ano? Eh sa totoo lang eh, ang daming may gusto na kailangan bumalik nga yung mga Duterte. Yung style ng kanilang pamumuno, yun ang kailangan ng bansa natin para madisiplina yung mga abusado, lalo na yung mga abusadong politiko na umaabuso sa kaban ng bayan, mga kaibigan. Dahil hindi naman po makapaglabas man lang ng isang tigasing statement ang kasalukuyang Pangulo natin laban sa mga umaabuso sa pondo ng bayan na itigil niyo yan, tigilan niyo yan, lalambot-lambot eh.
Eh kapag kasi Duterte ang nandyan, lalo na itong si VP Sara, eh siguradong titino ho ang bayan natin, mga kaibigan. Sa akin lang yun, ha? Yun ang pakiramdam ko. At marami din ang nakakaramdam niyan sa iba pang mga Pilipino. Ay sos, kabilang po sa mga complainant sa reklamo ay itong si Attorney Vicente o Vicente Jaime Topacio na anak ni na National, oh, kita niyo na? Anak ni na National Democratic Front of the Philippines o NDF Consultants Agaton Topacio at Eugenia Magpantay na napatay sa kanilang tahanan noong November 2020 sa ilalim ng Administrasyong Duterte at mga pamilya na mga biktima ng umano'y EJK. Pag sinabi mo pong National Democratic Front, eh merong kaagapay na komunismo ito eh. CPP, NPA, NDF, komunista ho itong mga ito eh. Eh di ba galit na galit yung mga Duterte sa komunista? Kaya siguro ito, this is the way na balikan ang pamilya, itong National Democratic Front, mga kaibigan. So, ito ay isang indikasyon na talagang ayaw tantanan ng mga nakaupo ngayon ang pamilya Duterte dahil kung lagi nilang binabato ng kung sino-sino mang nung kung ano-anong issue at kung ano-anong black propaganda, pambabato ng putik, ika nga, eh talagang sila yung itinuturing nilang balakid sa kanilang mga balakin, mga kaibigan, ano? Balakin na manatili sa posisyon, na balakin na bigyan pa ng extension kung ano yung kanilang mga maling ginagawa sa pondo ng bayan, mga kaibigan, ano? Yan, gusto nilang sagkaan, pero may magandang balita ho tayo, mga kaibigan. Dahil yung impeachment complaints na inihain po dyan sa Kamara, eh lumalamig na daw po. Lumalamig na daw ang trato ng mga kongresista rito. Kaya yung ipinagmamalaki ng komunistang isa pa dyan na si France Castro, na marami daw ang gustong lumagda sa kanilang inihaing mga impeachment complaints, si ano mismo nagsabi, mga kaibigan, narinig ko din lang, na-monitor ko at nabasa ko din, itong si Benny Abante, yung congressman ng Maynila, na isa sa mga miyembro ng Quadcom o Quadcom pala, sinabi niya na lumalamig ang pagtrato ng mga kongresista sa mga impeachment complaints ko na yan.
So, abangan natin ang magandang balita dahil tila malulusaw na lang ng kusa yung mga impeachment na yan sa susunod na mga panahon. Wala na silang panahon eh. Walang panahon ng mga kongresista, mga senador, mga politiko na harapin ho yan dahil siyempre, mas mahalaga sa kanila ang pagtungo sa mga probinsya, sa kanilang mga distrito, mangampanya dahil campaign period. Malapit na ang midterm election sa May 2025. Abangan natin, mga kaibigan. Mula sa London, UK, ako po ang inyong kaibigan. Ako po si Buddy Bernardino. Isang subscription lamang po dyan kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa ating channel. Maraming salamat po. Bye!